Welcome back mga Kaili! Panibagong episode na naman tayo, Kaili. Napakasimple lang ang ating episode. Gagawa lang tayo ng adobong tuna. Napakasimple lang, Kaili. Lagyan lang natin siya ng twist. Lagyan natin ng patatas para kakaiba yung adobo natin. Kaya napakasimple lang. Anong episode natin for today?
Adobong ano, mm,
Tuna.
tuna.
Yung Kaili, tumpak. Kaya napakasimple lang ang ating episode for today. Adobong tuna. Ano pang hinintay nyo? Tara, samahan nyo ako, Kaili, sa aking pagluluto. Kaya, handa na ba kayo? Let's go!
Let's go.
Let's go! Kaili, ito na yung Kaili. Papakita ko na sa inyo. Ito yung tuna natin, you know? Yan, napakasimple lang. I-slice lang natin yung Kaili. Siyempre, ito yung mga sangkap natin para sa ating adobo. Meron tayong patatas, oyster sauce, laurel na pampaswerte. Meron tayong, ano, Kaili, ah, black beans, sibuyas dahon. Meron tayong luya, gagamitin ng luya, Kaili. Sibuyas, bawang, sibuyas at white onion. Meron tayong pamintang durog at siling green. Siyempre, Kaili, ito yung sangkap natin. Meron tayong banana ketchup. Baka naman! Toyo at suka. Kaya, napakasimple lang ang ating episode, Kaili. Kaya bago tayo, ano, Kaili, ah, magsha-shout out muna tayo dyan.
Sige na pa.
Shout out muna tayo. Gabayno Family, shout out sa inyo dyan, ma'am. At maraming maraming salamat. At Merry Christmas sa inyo dyan. Kaya, Gabayno Family, shout out. G M D Department, shout out. J. Poyoy, Gilbert Santos, Hero, and Gerald Abilia, shout out sa inyo dyan, mga idol na mga solid at silent viewers natin. Uh, Walk Riders, shout out mga Walk Riders. Alabang Boys, shout out sa inyo dyan. Kaya, Coffee Boys, handa na ba kayo? Samahan niyo ako sa aking simpleng episode. Kaya, handa na ba kayo? Tara, let's go!
Sige na pa.
Tara, Kaili, slice muna natin to, Kaili, dahil medyo malalaki yung hiwa. Yan. Slice lang natin ang ating tuna. Napakasimple lang, Kaili. Para sa ating adobong tuna. Wow! Ito masarap na isda, Kaili. Bihira lang dito sa amin. Kaya minsan, pag nakita tayo nito, bibili agad tayo, Kaili.
Kasi itong isda na to, Kaylee, napakasarap. Malinamnam. Yan. Para din siyang ano, Kaylee, pork. Yan. Yan. Tapos, titimplahan muna natin yan, Kaylee. Bababad muna natin siya ng mga isang oras bago natin siya lulutuin. Timpla muna natin ng toyo. Yan. Tapos suka. Yan. Tapos lalagyan na natin, Kaylee, ng pamintang durog. Yan. Para magkalasa na itong ano natin, tuna. Yan. Mikos-mikos lang natin to, Kaylee. Yan. Napakasimple lang, Kaylee, oh. Mamaya na natin lagay yung ano, Kaylee, pag sinalang na natin. Toyo lang at suka ang ating imamarinate sa kanya. At pamintang durog. Yan, Kaylee. Mamarinate muna natin siya. Takpan muna natin to.
Sige na pa.
Yan, Kaylee, takpan muna natin yan. Mga isang oras, Kaylee. Yan. Update ko lang ulit mamaya, Kaylee. Yan na, Kaylee, habang minamarinate natin yung ano, Kaylee. Yung tuna natin, yung anak ko, binabalatan na rin yung patatas, Kaylee, dahil ipa-fried natin yan. Yan. It, napakasimple lang naman yung sangkap natin, Kaylee. Kaya update ko lang ulit mamaya, Kaylee. Oh.
Sige na pa.
Yan, Kaylee, habang piniprepare namin yung tuna namin, Kaylee, ipa-fried muna natin yung patatas. Tara. Papainit tayo mantika, Kaylee. Pa-fried lang natin to. Yan. Fried lang natin yan, Kaylee, bago natin yan, ano, timpan. Yan, Kaylee, update ko lang ulit mamaya. Yan, Kaylee, habang piniprepare na ng anak ko yung mga sangkap natin, Kaylee, luya, sibuyas, bawang, yan. Pina-fried muna natin, Kaylee, yung patatas. Kaya, hmm, nakababad na, Kaylee. Kaya maya-maya, Kaylee, update na tayo ulit mamaya pag nag-umpisa na tayo. Mag
Sige na pa.
Yan, Kaylee, pagkalipas ng isang oras, Kaylee, at natapos na rin ito mag-fried ng, ng patatas, yung tuna naman, Kaylee, ipa-fried natin, tara. Wow, ang bango na nito, Kaylee. Tuna natin, no? Pa-fried muna natin siya, Kaylee.
Para aromantic, Kaili, ang ating gagawin. Yan, Kaili, update ko lang ulit mamaya. Yan, Kaili, baliktarin na natin yung pinafried natin tuna. Wow! Para na siyang ano, Kaili, parang pork. Yan. Yan, Kaili, hayaan lang natin siyang maluto. Yan, Kaili, kunin na natin. Wow! Tama-tama lang, Kaili, mag, ano siya, mag-brown. Yan. Lagyan ulit natin yan, Kaili. Yan. Kaili, ang bango na. Wow! Kaili, update ko lang ulit mamaya. Kaili, kunin na natin ulit. Wow! Pwede nang kainin, Kaili, ang ating ginawa. Meron pang natira dito, Kaili. Ubusin na natin. Yan. Slide lang natin yan, Kaili.
Yan. Napakabango na Kaili. Wow! Kaili, update kami ulit mamaya.
Sige na pa.
Yan Kaili, natapos na natin mag-fry. Igigisa na natin yung mga sangkap Kaili. Unahin natin yung luya natin Kaili. Hindi na natin hinugasan yung kawali natin Kaili. Binawasan lang natin ng mantika yan. Doon sa pinag-fried natin ng tuna. Kaya, gigisa lang natin yung sangkap natin Kaili. Napakasimple lang. Yan. Bilis kagad Kaili. Naging ano kagad yung ano natin. Ilagay na lang kagad natin yung bawang at sibuyas. Ilagay natin yung bawang Kaili. Isama na rin natin yung sibuyas. Mikos lang natin yan. Kaya napakasimple lang Kaili ang ating adobong tuna. Yan. Kailangan natin maluto Kaili at bumango ang ating mga sangkap. Ito yung masarap Kaili sa handaan. Pag mga ganito para yung mga handa mo kakaiba. Isda lang pero pinasarap. Yan Kaili, pwede na natin ibalik yung tuna natin, yung pina-fried natin. Yan, lagay na natin. Mikos lang natin yan Kaili. Wow! Panalo. Napakasimple lang Kaili. Yan Kaili. Update kami ulit mamaya.
Sige na pa.
Tara Kaili, ilalagay na natin yung ibang sangkap natin Kaili. Yung minarinate natin Kaili, ilagay na natin yan. Wow! Napakasimple lang. Lagay na natin ng ano yan Kaili. Lagay na natin yung ano natin, tausi. Wow! Simpleng adobo. Siyempre, lagyan na natin ng oyster sauce. Ilagay na rin natin Kaili yung carrots o yung patatas natin. Yan. Tapos, mikos lang natin yan. Wow!
Panalo na Kaili, oh. Mamaya, papatakan lang natin to Kaili ng banana ketchup. Wow, napakasimple lang Kaili ang ating adobong tuna. Ilagyan natin ng laurel na pampaswerte. Yan Kaili, update ko ulit mamaya. Yan Kaili, ilagay na natin yung siling green. Kaili, lagay na natin para magkaroon ng kick. Wow! Siyempre Kaili, lagay na natin ang ating banana ketchup. Dalawang ano lang to Kaili. Tatlong kutsara lang. Pwede na yan para kumulay lang siya. Mikos lang natin yan Kaili. Wow! Napakasimpleng adobong tuna. Wow! Wow! Tapos lagyan natin ng ano Kaili? Spring onion. Lagay na natin yan. Para yan. Dagdag kasi yan Kaili ng aroma. Para sa ating mga niluluto, kailangan mahilig din tayo maglagay ng mga wow. Parang ano na Kaili, oh. Yan Kaili, mga lima, mga limang segundo Kaili. Takpan muna natin yan. Yan Kaili, pagkalipas ng wow. Pagkalipas ng limang segundo, itakpan muna natin to Kaili. Magpanalo na Kaili, oh. Tikman muna natin. Wow! Panalo Kaili. Ilagay na natin Kaili ang ating white onion. Yan. Napakasimple lang Kaili ang ating adobong tuna. Wow! Mas masarap Kaili pag maraming white onion. Yan Kaili. Takpan natin yan. Mga dalawang segundo lang Kaili para maluto lang yung sibuyas. Okay na yan. Yan Kaili, balikan natin. Wow, okay na to Kaili. Pwedeng pwede na to Kaili. Wow. Titikman lang ating hurado Kaili kung okay na ba yung ating ginawang adobong tuna. Wow, wow, wow. Yan na Kaili, titikman lang ating hurado kung okay na ba yung ating ginawang adobong tuna.
Ngayon tayo. Sa kain, kain na na.
Yan Kaylee, oh. Wow! Ano pang hinintay nyo? Hababa na, maghain na kami ng kanin Kaylee para hababa na. Napakasimple lang ang ating adobong tuna. Wow! Yan Kaylee ang ating adobong tuna. Wow! Ano pang hinintay natin Kaylee? Hababa na! Ooh! Yan Kaylee, may tahong pa tayo Kaylee. Binigyan ako ng nanay ko, niluto nila sa Sprite. Itlog ng anak ko, yung egg niya. Rice natin. Sausawan natin Kaylee. Wow! Ano pang hinintay nyo? Let's go! Wow! Oh my God! Wow! Yun Kaylee, katatapos lang natin magluto ng adobong tuna. Pasalamatan mo natin Kaylee yung blessing na binigay sa atin sa Lord. Lord, maraming maraming salamat Lord sa blessing na binigay mo sa amin at maraming salamat. Gracias, maraming salamat Lord. And God bless all.
Amen.
Amen! Ano pang hinintay nyo?
Hintay nyo.
Tara, habhaba na!
Haba na.
Kumuha na kayo ng kanin. Sumabay na kay Kaylee, kumuha na kayo ng kanin. Para sabay-sabay ito mabubusog. Tara, kain tayo Kaylee. Kain tayo Kaylee.
Hmm, kailan tayo.
Ayos Kaylee ang ating adobong tuna. Napakasimple lang. Mm. Wow. Panalo Kaylee. Mm. Mm, kain tayo Kaylee.
Hindi, tayo.
Wow. Sarap din yung tahong Kaylee. Niluto ng nanay ko sa Sprite. Panalo.
Mm. Mm. one hundred one percent Kelly ang ating tuna. Adobo. Sarap talagang tahong Kelly pag paminsan-minsan lang. Mm. Panalo Kelly oh. Mm. Wow. Ayos.
Hmm. Hmm. Pang unli rice, Kylie. Ang adob adobong tuna natin. Hmm? Panalo. Wow. Pang ano, Kylie? Pang unli rice. Hmm? Hmm. Pang unli rice. Ayos. Hmm. Uh. Wow. Kanin pa, please. Hmm. Serve na naman tayo, Kylie. Liligpit muna namin ito, Kylie, bago kami papaalam sa inyo.
Yun mga Kaili, at solve na naman tayo Kaili sa simpleng episode Adobong Tuna. Huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated ka lagi sa mga ginagawa.
Subscribe.
At maraming maraming salamat. Bye-bye!
Bye-bye.